Ano pare, yung ano? Yung tindera dun sa amin.
Oh.
Grabe, ang ganda!
Oh?
Oo!
Hindi nga. Ay, pakilala mo naman ako dyan.
Ah, makilala ka na doon pare. Baka, para tayo pag pumunta ka ron. No, eh, doon tayo mag-inom tayo sa tindahan nila para siya doon muna.
Oo. Pero pwede po, pwede bukas yun. Pwede na bukas.
Hmm?
Mas maganda sana kung bukas na eh.
Bukas?
Oo. Eh, Huwag na natin patagalin.
Pare. Yung tindera nila ron.
Oh.
Pero bago yun, pare. Tumagay ka muna. Yung tindera nila, napakaganda talaga, pare. Inaano ko nga eh. Tinatanong ko kung anong pangalan. Anong pangalan, pare?
Oh.
Si Patricia!
Patricia!
Patricia, kapangalan ng jowa mo! Kapangalan nga ng jowa mo.
Ano may jowa ko yun ha?
Oh, pa. Oh. Tagay ko na, pare, ah.
Ayun na naman.
Tagay ko lang. Di ba?
Pero yung Patricia na yun, maganda talaga.
Maganda. Papakilala ka doon, pare. Papakilala kita.
Ano baka hindi ako mubra dun ha?
Kaso, Kailangan may dala ka lagi ano doon, tsokolate.
Yun mo ano?
May bulaklak ka. Oo, pare.
Pwede ba yung honey na lang? Pwede na yun?
Oo, siyempre, pare, unahan mo.
2 piso.
Pwede yun kasi unahan mo munang ligawan, pare, yung nanay.
Yung nanay!
Oo, si Aling Pasing.
Kaya, eh, pangalan pa lang, mukhang malupit na. Aling Pasing.
Ah. Si Aling Pasing. Yun muna, unang ligawan mo, pare, para pumasa ka kay Aling Pasing, eh, kay Patricia. O, sige na, pare, oh. Ah, nahilo na ako, ah. Pero, ano, tuloy tayo. Sa isang araw, dadalhin kita ron. Dadalhin kita doon. Papasundo ko sa'yo. Dalawa Trabaho.
Sige na, tagay mo.
Malapit lang ang trabaho ko doon. Sa tindahan nila, ano, nila Patricia. Malapit lang.
Ayan, Patricia Pasing, Pasing pa rin yan. Siguraduhin mo lang yan ha, parang hindi naman yata totoo yung sinasabi mo eh.
Papakilala kita. Kung wala kang jowa ngayon, para magka-jowa ka, pare.
Oo nga, matagal ko na nga, tagal na ako naghahanap ng jowa, wala pa ako nagiging jowa.
Ay,
Iniligawan ko dyan, binasted kagad ako.
Tayo muna, ah. Binasted ka!
Oo.
Paano di ka mabasted din?
Bakit?
Tingnan mo naman yung itsura ng buhok mo. Kita
Bakit yung itsura ko? Okay naman ah.
Ay, nako. Mag-ayos ka kasi ng ano, ng gupit, pare, para ano, para magmukha kang gwapo sa ibang tao.
Bakit? Hindi ba ako mukhang gwapo?
Lagi mo, pare.
Pangatlo ko na to, ano?
Oo, lasing na nga ako eh. Para ano, pare, yun.
Oo.
Kailangan yun. Pati sa mga itsura mo.
Wala. Sige na, sa'yo na.
Sa tagay ko na.
Oo.
Masama-sama na itsura mo. Kanina ka pa eh. Kita mo naman, dinadaya kita.
Oo na.
Nako.
Hindi ba kita dinadaya? Ikaw nga sana nandadaya eh. Tingnan mo, hindi ka pa nalalasing.
Puta ka na, paano ako malalasing?
O, tagay mo.
O, kagaya niya, pang-apat ko na to.
O.
Eh, wala ka naman nilalagay eh. Kanina pa ako nagtataka sa iyo eh. Ikaw may laman, tapos pagdating sa akin, walang laman. Ano ba yun? Naglolokohan ba tayo dito?
Eh, bakit ba, pare? Ha?
Eh, wala naman laman eh.
Nagtataka ka ba?
O, bakit?
Bakit? May ambag ka ba sa alak?
Eh!
Wala ka namang ambag, ah.
Anak ko, kaya naman pala, ba't di mo sinabi?
Bumili ka ng sarili mo, sa akin to eh. Ano ka?
Nagkayaya ka ng inom eh, tapos
Lagi ka na lang libre, ganon?
Anak ng teteng naman to, akala ko naman, nagaya ka ng inom, akala ko magpapainom ka.
Wala ka namang
Porque wala ako ambag eh, ganyan-ganyan mo ako.
Eh, natural, oh, ano, tumagay ka ba? Okay na, oh.
Tatagayan mo pa ako, wala naman laman.
Sige na.
Eh, kailangan mo mag-inom dito.
Alis na ako.
Tawag-tawag mo pa ako eh, sarap-sarap na ng Visit ka.
Sige na. Alis ka na!
Kailan ka?